Pwede mangutana? Nagunsa man mo dire? Lah, murag kaila mo kami. Natin yung babae. Nasa loob. So mga idol, nag, nagmanman tayo ngayon para makita natin sila at mahuli natin sila kung ano ang kanilang ginagawa. Kumpirmado itong mga aswang ito. Ang dami na nangyari dito mga idol. Lahat sila mga pamilya lang. May matanda pa. Alam ko may matanda pa dito. May mga bata. Ayan. What's up mga idol? It's me again, Choy ENATO Ghost Hunter. So magandang hapon po sa ating lahat, no? So vlog tayo ngayon mga idol at balikan natin yung uh, lugar po kung saan nakita natin yung dalawang uh, mag-asawa na uh, nanganak yung babae. Pero grabe, no? Kapapanganak pa lang pero grabe yung kumbate nila mga idol, no? So balikan natin at sana makita natin yung babae at matulungan natin, no? At sana makuha natin yung bata kung hindi pa po hindi pa patay yung bata kasi parang duguan eh, delikado, no? Baka nagkasakit. So samahan niyo po ako ngayon and shout out po sa lahat ng mga viewers natin, lahat na nag-subscribe, lahat ng mga O F W, lahat po na nag-subscribe ngayon at nanood ngayon sa video na to. Shout out po sa inyong lahat. At samahan niyo po ako ngayon mga idol, uh, mag-update tayo. So ako lang po ngayon mag-isa. Wala po tayong kasama. Ayan, wala tayong kasama ngayon. So tara po, samahan niyo na ako. At sana po panoorin niyo po ang video na to hanggang dulo. So huwag kalimutan po mag-subscribe at i-click niyo ang notification bell para updated po kayo sa lahat po ng mga video ni upload natin, no? So yun lang po mga idol, samahan niyo na ako. Tara. So ayan. Balikan natin yung no, mga idol, lugar. <clears throat> Medyo matagal-tagal din yung pagpunta ko dito, no? Grabe yung lakad natin. Mahigit tatlong oras. Kasi pahinga ng pahinga ako kasi napaka ano, init kanina, pero ngayon medyo hapon na. Wala nang ano, pero mainit pa rin. Oh, medyo mainit pa rin, delikado. Mahit, ma-heat stroke tayo mga idol. Ako lang kasi mag-isa dito. So ayan. Oh, grabe. So balikan natin. Sana makita natin yung babae at matulungan po natin, no? Kasi kawawa eh. Bagong panganak.
Ayan. So medyo tahimik dito. Ayan. Akala ko anong nakita ko dito. Ayan mga idol, oh, napapalibutan tayo ng mga puno ng saging, niyog, mga damo. Dito tayo dadaan para hindi naman grabe yung ano, napakamasukal naman. Sobrang init talaga kanina, grabe. So sa lahat po ng mga viewers natin, maraming maraming salamat po sa iyong panunood, no? Uh, sana samahan niyo ako ngayon sa pag-explore. Balikan natin yung lugar, update natin, no? Sana may makita tayo ngayon. Kung wala man tayong makita, ah, wala po tayong magagawa mga idol kasi vlog naman ito, eh, actual video po ito ha. So samahan niyo po ako ngayon. Sana samahan niyo ako talaga kasi ako lang po mag-isa mga idol. At sana panoorin niyo to kasi sobrang exciting, no? Balikan natin kung ano kaya mangyayari ngayon. So tara. Ayan o. Grabe yung init. Whew. Dito. Maganda naman ang lugar. Mahangin. Delikado nga lang. Pero sanay naman ako dito mga idol. Sanay na ako mag-isa. Ayan. Parang may nakita ko dito. Ito. Parang langis. Medyo maamoy. So dito tayo dadaan, no? Ayan. Dahan-dahan tayo dito. Sobrang napakadelikado. Pero sacrifice tayo mga idol para sa inyo to. Ayan, tingnan nyo. Papasok tayo dyan. Dyan, uh, dyan tayo dadaan sa pinakamasukal na naman. Wala tayong magawa kasi ito yung daanan dito.
Ayan o. Eh. Tabi-tabi po. Kita nyo naman oh. Ikaw, kaya mo bang pumunta dito sa mga ganitong lugar? Yung wala kang makitang bahay at tao. Nag-iisa ka lang. <clears throat> Ay, grabe naman dito. So, ayun mga idol. Oh. So, ayan. Kanina, grabe yung paglalakad natin, mahigit tatlo. Ngayon naman, maglalakad na naman tayo papunta doon sa lugar na pupuntahan natin. So, ito po yung uh, ginagawa namin mga idol para meron lang tayong mai-vlog, maipaano sa inyo, no. So, sobrang naka, nakakapagod. Kaya sana naman uh, manood kayo, pa-share po ng video, pa-support po sa video na to. Oh. Ito yun, wala tayo magagawa kung dadaan tayo dito. Ano? Ayan. Medyo mahaba-haba pa yung paglalakad natin. So ayan. So wala naman tayong magawa mga idol habang nagbibideo tayo dito. So siyempre mag magsasalita tayo para hindi naman maboring tayo sa paglalakad. Ayan. Delikado po dito, no, sa totoo lang. Kasi hindi natin kabisado yung area at hindi po to sa atin. Kaya nagtingin-tingin ako sa paligid, no. So hindi ko alam kung anong makikita natin dito.
Ayan o. Maganda yung lugar dito ba? Diyos ko. Ayan. Ito, grabe yung pag ano natin. Paglalakad. Walang hinto yung paglalakad natin dito. Oh, maganda. Presko. So, syempre, mag-video tayo. Baka hindi natin alam, biglang may sumugod dito. No? Delikado pa naman. Oh. So, ayan, medyo malayo-layo pa yung pupuntahan natin mga idol. Ayan. Yan yung dina yan ang dinadaanan namin dito. Ano to dito? Tubig. Ayan mga idol. Oh. Napapaligiran tayo ng mga damo dito at mga kahoy. Oh. Medyo malayo-layo pa yung pupuntahan po natin. Para makita nyo ba kung ano yung dinadaanan ko kapag mag-vlog ako.
Oh, may mga tao siguro dito dumadaan. Lah, may tao. May tao akong nakita. Ayun o. Lapitan natin. Lapitan natin to. Magtanong tayo. Sino kaya to? May nakita akong tao dito. Ayun o. Ayun o. Parang magtatanong tayo dito. Sino kaya to? Tao po. Maayong hapon. Mga taga-diri man siguro ni. Taga-diri mo, Brad. Saan man ni? Hala. Murag kaila mo pa ni. Oh. Pwede mangutana? Nagunsa man mo diri? Hala. Hala, murag kaila mo pa ni. Bayana ni. Kinsa man ni sila? Mura mo di man di man maningog. Ay tulo. Atras sa tabi. Kay mura mag di man maningog ni. Hmm, wala di sila naningog pa nga ito lay. Katali lang. Atras sa tabi kay. Uy. Kinsa man ni? Nanglakaw na sila. Di pa sila kauban iro. To.
Mahalo pupunta mo doon. Tatakot akong mga idol kasi wala na. Takot ako kasi baka ayaw kasi nilang magsalita. Ano sila ito? Uy. Sa taas no. Delikado. Kasi na sa, sa taas. Uy. So ayan mga idol. Oh, medyo napapagod na tayo sa kakalakad, no. Uh, sinundan natin yung dalawa. Baka yun yung ano, yung mag-asawa na yun or magjowa ba yun. Hindi ko maano kasi may ano sila, hindi ko talaga maano. Kaya pala ayaw sumagot yung kinakausap ko yung lalaki, nakatalikod. So puntahan natin dito, sundan natin. Grabe yung init ba. Phew. Dito mga idol. Sobrang init ngayon dito. Oh. Ayan o. Parang may tao. Parang may tao yata dito. Ah. So ayan mga idol. Bilang nawala yung ano. Bilang nawala yung dalawa. Sino yan? Yan yung babae. So mga idol, parang uh, pamilyar sa akin itong kubo. Dito pala sila nagtatago. Baka bahay nila ito. Pamilya. Ayan o. Kita ko yung babae dito. Ayan yung babae o. Ayan o.
Yun. Sabi ko na nga ba eh. Yun mga idol. Manmanan natin to. So yan o. Nandyan sila. Alam ko pumasok yung babae dyan. Yan mga idol. So ngayon, manman muna natin saglit ito. Baka nandyan sila ngayon sa loob. Baka may kasama sila, marami sila dyan. Baka nandyan yung lalaki. Yan mga idol. So, cut muna natin to. Baka mahuli tayo dito.